Yellow, yellow mga katigangers. Para hindi na tayo magluto, bumili kami ng combination. Kasi dito ngayon, buy one, take one. Kaya tatlong klaseng ulam, dalawang kanin, kasi hindi na ako bumili ng ano ng bihon. Kasi pwedeng bihon yung isa o bihon parehas, yung parang kanin mo. Kaya lang hindi ako bumili kasi sabi ko sa asawa ko kanina, ay nagtapon na naman ako ng bihon kasi hindi mo kinakain. Yun yung karne na binili ko. At saka yung sabaw yung nasa gilid. Ito, puro isda na ito. Uh, isda at saka isang barbecue. At saka bumili rin kasi bibili rin ako ng ano, sa anak ko yung ano, bumili rin ako ng lulutuin ko. Ito, yung kasi magluto ng isda. Ayan. Yan ang presyo. Mahal dito sa binilihan namin. Itong Island Pacific, mas mahal dito. Hindi kagaya sa ano, sa mga ano, mga itong kasi product of Mexico ito eh. Hindi kagaya sa mga Mexican na uh, ano store, ay walang nakaganito, talagang mamimili ka. Magkano lang yun, na dollar something, ninety-nine cents per pounds ito, three ninety-nine. Kaya lang, alam na pupunta pa ako doon. At saka bumili rin ako ng balbaldosa. Ito, ito yung balbaldosa. Ah, ayan. Para makita kasi nakaano ako, ayan. two ninety, two ninety-nine per two ninety-nine, ano, ano ba yun? two ninety-nine per pounds. Ayan, malbaldosa. At saka isda na, yung ito yung gusto kong isda. Kasi puro ma malalaki ang tiyan, maraming ano ito, maraming bugi ito. Ah, anong pangalan ito? Ah, ayungin yata ito. Ayungin yung malalaki. Na may ano, may maraming bugi ito eh. Ito lang binili ko. Para sa akin naman yan. Okay, okay. At saka bumili tayo ng scratch ngayon. Ewan ko kung bakit ako na ano, napabili ng scratch. Sana. Kahit balik taya lang. <laughs> Bakit? Pero pag nangarap ka, bakit yun lang ang papangarapin, balik taya? Hindi. Yun ang ano, pangarapin natin. Okay, okay. Yun lang. Uwi na tayo. Kasi may mga nabili tayong ano, masisira. Uh, saan ba tayo pupunta? Wala na. Last na ito. Kasi naka-apat na, na destinasyon na kami. Okay, okay. Bye-bye. Hmm, uwi na.